Gitunulan og tabang sa Brigada News FM Tagum ang mga pamilyang nabiktima sa naitabong sunog sa Purok 2-A, La Filipina, Ning Dakbayan. At sa pagbisita sa Brigada News Team sa Barangay Jim sa La Filipina, kung asa sila nakabakwit, gisaysay ni Jenny Joy Requerme ang ilang kahimtang human sa natigayong sunog. Salamat tayo sa tabang sa Brigada News. Tungod kay nakita nilang yun nani ang mga sistema karun, hadlawang, nasunugan mi. Salamat. Sa amuang mga sitwasyon karon manggo nasunugan may border sa food yani, may border food mi diha Ano? warju mi na kuha tanan na horot gitanan ang among gamit warju mi na dala niya usa ok, pa na kuy anak tulok ka buo sa eskwela pag horot ang ta, gamit tanan ug akong ba na pod la pod sakit diabetes at arthritis tapos kaning among mga kwatanan wala di mi na dala gipang Di kanira din apo na po sa team ang mga used clothing nga pwede nilang magamit ingon man mga grocery items nga nahimong posible tungod sa pagtinabangay sa mga suking tigpaminaw. nagpasalamat lang na ko sa Brigada News Tagum sa giyatag nila na relief goods karon sa Amua. Naging salamat sa inyo sir. Bisod pagit sa mga karon na konditso maka makabawi sa mga mga paningabuyan kay halos magudanan gud na na kon banas na na sunog sa katong pangita bugay na mga gamit mga kuan mo masanina kaahibaloan nga ana sa walo ka mga pamilya ang nahimong biktima din ang pito ka pamilya ni ini, mga borders sa naugdaw nga boarding house dakong pasalamat karon sa mga pamilya nga nahimong biktima sa moong sunog tungod sa mga tabang agitunol sa Brigada News FM, pinaagi sa pagtinabangay sa mga suking tigpaminaw o naglaon mo sa sila nga mabot ang panahon nga makarecover na sila gikan sa maong panghitabo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kyle Alia sa 97.5 Brigada News FM, Tagum City, The Music News Authority.